Basura dito, basura doon, basura kahit saan. Kung napapaisip ka kung saan napupunta ang mga basurang ito, mas mapapaisip ka kung saan nga ba dinadala ang mga basurang galing sa mga ospital o yung tinatawag na medical waste. Sa nagbabadyang pagsasara ng pinakamalaking sanitary landfill sa bansa, saan na nga ba dadalhin ang mga basura mula sa ospital na hindi lang delikado sa ating kalusugan, may malaking epekto rin sa ating kapaligiran? Nakilala namin si Christopher, isang crew ng isang pribadong kumpanya. Ang kanyang trabaho, mangolekta ng basura sa mga ospital, gaya ng mga gamit na face mask, gloves at syringe. Pero meron din daw pathological waste kung tawagin. Ito naman yung mga bahagi ng internal organs ng mga tao at body fluids tulad ng dugo. Karaniwang galing ito sa mga operating room.
Isa sa mga pinakamahirap na trabaho sa mundo ay yung paghahakot ng basura, pero merong mga uri ng basura na talaga namang hazardous kung kanilang tawagin at delikado dun sa mismong mga naghahakot. At sasamahan natin yung mga naghahakot ng hazardous waste, pero kailangan talagang fully protected tayo kasi ibang klase yung hospital waste.
Sa araw na ito, sasamahan ko sina Christopher na mangolekta ng mga medical waste. Pero bago ang lahat, kailangan muna naming magsuot ng Personal Protective Equipment o P P E.
Okay, let's do it.
Bumaba kami sa basement ng ospital para simulan ang aming misyon.
Nagsisimula yung trabaho ng mga nagho-haul ng uh, hazardous waste dito. Kumukuha sila ngayon ng mga drum. Dito natin ilalagay yung mga hazardous uh, materials. Ngayong araw na to, ang uh, waste na aming iipunin ay yung tinatawag na M five oh one. Ito yung mga pathological waste. In other words, ito yung mga human parts, mga katawan ng tao, dugo, lahat ng mga liquid. So, may possibility na may bacteria or makontaminate tayo. Kaya nakikita ninyo talagang kumpleto tayo ng, ano, ng safety gear. Okay.
Yung kanilang hazardous waste ay talagang sinesegregate nila tsaka nilalagay nila sa isang specific storage area. Kasulat dito, hazardous waste storage area. Hindi basta-basta pwede itong pasukin ng kahit sinong tao kasi may possibility na makontaminate sila. Hazardous waste nga eh, so may, very dangerous. Kaya kailangan talaga naka-proper safety gear ka. Tara po, kuya! Ito, so maglalagay tayo ngayon ng protection sa mata kasi hindi rin natin alam kung ano yung pwedeng pumasok dun sa ating mata. So makikita ninyo, ito yung itsura ng hazardous uh, materials na nakuha dito sa ospital na ito. Kung makikita ninyo sa mga ospital, basta naka-yellow na plastic, ibig sabihin nun hazardous waste yun. May iba't ibang uri ng hazardous waste. Meron yung pathological waste na yung mga katawan ng mga tao, liquid, placenta, kung ano-ano. Tapos meron din tayo yung pharmaceutical waste, kung tawagin, ito yung mga expired na gamot, mga syringe, vial, et cetera. Tapos meron din yung, yung uh, isa pang uri ng waste na yung mga busted fluorescent lamps, ganon. Iisipin ninyo, ah, ilaw lang naman, anong problema doon? Meron kasi yung mercury content. So, delikado yun para sa atin. Alam ko anong klaseng sakit yung nandito, kaya
Ma'am, huwag niyo na po didiin.
hindi i D D N. Kasi po,
Hindi po. Baka po may maligaw na maligaw po ng karayom. Opo,
ah, so basta ipapatong lang.
sa patong lang po.
Huwag i D D N kasi baka mamaya merong mga injection, mga syringe, maano pa tayo.
Huwag po. Bawal po yun. Bawal po yun.
So ganyan, okay na po ito.
Pupunuin lang po, ma'am.
Pupunuin lang.
Okay na po.
Ah, okay, okay.
Babalot po niya, ma'am, para.
Ibabalot na po.
Opo, para safety. Hindi lumabas yung amoy.
Binabalot niya ngayon para siguradong wala talagang magli-leak kapag tinatransport nila. Katulad nito, oh, medyo butas na yung plastic, kaya delikado. Bawat isa sa mga taga-kolekta dito ng hazardous materials ay dumaan sa matinding training para safe sila talaga. Ilang nag-training po kayo, kuya? Ano po?
Yes.
thirty-two na drum ang nahakot namin ngayon. Pero ito ay mga M five oh one lamang, yung pathological waste o yung mga, ah, basura lang, mga dugo, placenta, laman ng tao, at saka kung ano-ano. Yun lang ang, ah, human waste and human body parts, kumbaga, yung nakuha namin.
Dahil sa araw-araw na takbo ng trabaho ni Christopher, hindi na bago sa kanya na makakita ng mga parte ng katawan ng tao.
Doon po sa mga iba't ibang hazardous waste, yung pathological, pharmaceutical, ganyan, ano po ang pinakaayaw ninyo?
Wala naman po kami inaayawan nun, basta ano, nasanay na rin po kami, dala na rin po sa yung trabaho namin.
Oo. Oo.
Tinatanggap na namin.
Oo.
Ayan po nga yung talagang makikita mo yung paa. Opo.
Oo. Eh, ano nga ginagawa ninyo pag nakikita niyo?
For safety, ma'am, ah, lalagay namin sa drum, babalutan, para hindi mag-ano, hindi kami makaperwisyo.
Oo.
Tapos ikakarga namin.
Hindi na po kayo natatakot. Sanay na.
Sabi nga po.
Pagkatapos naming maglagay ng mga basura sa drum, hahakutin ito at dadalhin sa truck para timbangin at lagyan ng label.
twenty-one kilos? Ah, nakasulat na hazardous waste. Kasi may per kilo yung bayad sa, sa kada, kada basura na nahahakot dito. Talagang malaking investment para sa mga ospital. Bawat isa talagang minimake sure nila na safe talaga at hindi mako-contaminate yung community at saka yung environment. Bakit po ito ang napili ninyong trabaho?
Ah, ma'am, dahil sa dami ko po ng tinatrabaho, paputol-putol, dito po ako tuloy-tuloy.
Oo. Oo. Tuloy-tuloy, oo.
Kasi po, kailangan ko ng trabaho.
Oo. Hindi po kayo natakot na hazardous waste po yung ano ninyo, hahakutin ninyo?
Hindi naman po, kung susunod ka lang po sa, ano, regular.
Patakaran, oo, oo. Pero nung simula po, syempre may kaba po.
Opo, may takot.
Nandiyan po yung ano ko, uuwi ka sa pamilya mo, lalapit sa'yo yung anak mo.
Oo.
Siyempre po, infectious yun ang trabaho namin.
Ano sinabi ng asawa mo tsaka ng mga pamilya?
Hanap ko naman din po sa kanila.
Oo.
Sa wala akong trabaho, wala po kaming kakain waste.
Oo.
Nangungupahan lang din po kami.
Pero simula naman po nang nagtrabaho kayo dito hanggang ngayon, wala naman pong masamang nangyari sa pamilya ninyo, nahawa o ano man.
Wala naman po.
Oo. Basta talagang susunod lang sa ano, safety. Oo, yung safety policy.
Tiwala lang din po sa Diyos sa taas na ano gagawin.
At saka yung kumpanya naman ninyo, talagang tinitraining kayo, ano?
Yes.
Ano po yung mga vaccine ninyo?
Hepa B.
Tetanus, para siguradong hindi kayo mahawa.
Yes.
Bahagi si Christopher ng isang pribadong kumpanya na nangongolekta ng basura sa iba't ibang ospital sa Pilipinas. Humahakot man daw sila ng basura, hindi nila ito ikinahihiya dahil alam nilang marangal ang kanilang trabaho.
May mga nagsasabi po ng mga tao, syempre parang, ay, pag ang trabaho niya, basura, parang iniisip ng mga tao madumi, ganyan.
Opo. Madumi po, opo.
Nakakarinig ba kayo ng ganun?
Yes, ma'am.
Ano, anong sinasabi po ng mga tao?
Pero may naano po kami na nandiyan po yung pang opo, pagdadaw na.
Pangungutya. Ano sinasabi sa inyo?
Anong trabaho mo? Ginaganon po kami. Eh, sabi namin, hazard waste.
Oh. Oh.
Proud naman, mas kami po, proud kasi kaysa maging tambay.
Pagkatapos ikarga sa truck ang mga basura mula sa ospital, ibinabiyahe ang mga ito papunta sa isang treatment facility.
Yung machine na, we call it autoclave. So the autoclave, ang nag, uh, para matreat mo yung uh, waste doon, mag inject ka ng steam. No? The steam treats the medical waste. Pressure vessel siya, and pag nag-inject ka na ng steam, tataas yung uh, pressure, no? And directly proportional siya sa heat. Pag tumaas yung pressure, tataas din yung temperature. So that's the time na fully treated na siya. Sa isang complete cycle, no, uh, umaabot siya ng one hour, no? Kasama na dun yung loading, treatment, and disposal.
Pagkatapos matreat ang medical waste, dinadala ito sa isang sanitary landfill na accredited ng Department of Environment and Natural Resources o D E N R.
Yung Kalangitan Landfill, talaga basically is a final disposal site ng lahat ng basura, all kinds, no? At yung, yung bukod sa pag-accept at pag-manage ng mga basurang dinadala dito, kami rin ay may mga serbisyo na kami ang humahakot ng basura mismo from our clients.
Um, we, we have our own fleet of trucks. No, yun ang serbisyo na ibibigay namin sa mga kliyente namin. Kinukuha namin yon sa mga material recovery facility ng mga mga L G Us, ng mga munisipyo, at sa mga ibang industrial clients also. Diretso namin kinukuha yung iba. We are the only landfill that, uh, has this, uh, special cell for the treated medical waste. Yung cell ay yung tinatawag na garbage pit, yung tinatapunan mismo ng basura. Kami yung may talagang fully compliant doon and we have the permit to accept those kinds of waste. No?
Kada araw, higit kumulang labinlimang truck na punong-puno ng treated medical waste ang dinadala rito.
Lahat ng medical waste, almost majority of the medical waste coming from Luzon, including Metro Manila, and most of them from Metro Manila. Meron pa rin kami natatanggap galing pa ng Palawan, Iloilo, at ibang, sa, sa Visayas, may nakakarating sa amin. No? Residential waste, household waste. Yun yung mga ginagamit natin, natapon natin sa basura sa bahay, hinahakot ng uh, mga munisipyo. Ang ni-require ng D E N R, ng E M B, is hiwalay ang household waste doon sa treated hazardous waste. No? Kaya kami, ginawa namin yon, nag-comply kami doon.
Nitong mga nakaraang linggo lamang, sa gitna ng pananalasa ng Bagyong Carina na pinalakas pa ng habagat, mahigit isang libong tonelada ng basura ang nakalap ng Metropolitan Manila Development Authority o M M D A sa buong Metro Manila. Taong twenty eighteen, higit kumulang fifty-five thousand seven hundred forty-nine tonelada ng mga infectious waste ang naiipon ng Pilipinas. Sa ulat ng D N R E M B Online Hazardous Waste Management System, ang krisis na ito nagresulta ng four hundred eighty percent na pagtaas ng hazardous and infectious waste generation mula June twenty twenty hanggang December twenty twenty-one. Dagdag pa rito, taong twenty twenty-one naman, higit kumulang two hundred thirty-four thousand metric tons ng healthcare waste ang naipon. Aabot ito sa higit kumulang six thousand trucks. Ang Kalangitan Landfill sa Capas, Tarlac kayang tumanggap ng tinatayang four hundred cubic meters ng medical waste kada araw.
fifteen truckloads, mga syringes, yung mga, mga ano, magagaan lang ang ano ng basura. So, kahit yung isang truck niya, kahit malaki, baka ala pang ten tons ang laman nun. So, ang ano doon, ang estimate namin, on the average is fifteen trucks daily, mga more or less one hundred twenty tons yun.
Pero kung wala ang Kalangitan Landfill, saan na nga ba maaaring dalhin ang mga basurang kinokolekta ni na Christopher? Lalo pat pinangangambahan itong tuluyang isasara ngayong Oktubre.
Ang B C D A sinasabi na hindi na nila i-renew yung contract namin to lease the property. No? Kasi ang sabi nila, ito daw kasi ay B O T o Build, Operate, Transfer na hindi pwedeng i-renew.
Nakipag-ugnayan ng Kara Docs sa Bases and Conversion Development Authority o B C D A. Sila ang may-ari ng lupa kung saan makikita ang landfill. Ayon sa aming nakausap, hindi sila makapagbibigay ng statement dahil nasa korte na ang kanilang kaso. Malaking banta raw hindi lang sa kalinisan kundi maging sa kalusugan ng nakararami ang napipintong pagsasara ng Kalangitan Landfill.
From the time na matanggap namin yon, ititreat yon, and then as soon as uh, matapos yung treatment, diretso na yun sa Metro Clark. No, kung marami kang ititreat, syempre, it, it will take time, ano? Pero hindi siya dapat magtagal sa treatment facility kasi baka yung dating hazardous waste na treat mo, baka bumalik na naman na maging hazardous, ano? So, kailangan talaga mabilis naming madala sa Metro Clark. Siyempre, maghihintay kami ng tulong ng ating nasa gobyerno na mag-provide ng uh, alternative site. Sa ngayon, pagka sinabi ng D E N R na merong isang sanitary landfill na accredited nila at meron silang uh, cell for hazardous waste, eh di doon kami magtatapon ng uh, treated waste. Importante na accredited ng D E N R kasi may reporting kami sa D E N R. So hindi namin pwedeng ilagay doon na nag-dispose kami sa sanitary landfill other than yung accredited nila.
Nakipag-ugnayan na rin kami sa D E N R para sa kanilang pahayag tungkol sa issue, pero hanggang sa ngayon hindi pa sila nagpapaunlak ng panayam. Kinontak din namin ng D E N R Region three na magbibigay raw ng panayam, pero hindi ito umabot sa ibinigay naming araw ng pag-ere at pag-upload ng episode na ito. Kung malaki ang epekto sa kalikasan ng simpleng plastic na basura, paano pa kaya ang mga hazardous waste na mula sa mga ospital? Kung hindi ito agarang masusolusyonan, darating ang araw na ang mga hazardous waste na ito nakahalo na rin sa mga basurang naaapakan mo. Ako si Kara David at ito ang Kara Docs, ang kwento sa bawat numero.